Ito, ah, sige, sige.
Yan, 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 yan. Ah.
Iniutos daw po ni Yorme ang lockdown at pagkumpiska sa heavy equipment na ginamit sa hindi autorisadong demolisyon at konstruksyon sa isang bakanteng lote sa Alvarez Street, Santa Cruz, Maynila.
Yun.
Sa dating bakanteng lote, nakatayo daw po ang Rasak Covered Court at isang satellite office ng Manila City Hall. Ayon sa investigasyon, si Manila third District Congressman Joel Chua umano at ang kanyang kontraktor ang nasa likod ng demolisyon ng court at ng naturang opisina at magpapatayo daw po ng bagong gusali. Sinabi ho naman ni City Engineer Armand Andres na parehong walang kaukulang permit ang demolition at construction project mula po sa lokal na pamahalaan. Isiniwalat pa na naapektuhan ng demolisyon ng mga <clears throat> Senior Citizens Office na isang extension ng Barangay Hall kasama ang isang daycare center. Ayun, yun nga, nagagalit siya, no? Sabi niya, ano ba palagay niyo sa akin? Hindi na ba ako matutulog para sa mga taong ito? Ayun ang ating, ano.